Faithful with what you have. All of us will be held accountable sa lahat ng ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Hindi natin ito pera, hindi natin ito resources, ipinagkatiwala ito ng Diyos sa bawat isa sa atin. Gayunman, hindi lahat ng pinagkatiwalaan mapagkakatiwalaan. Everything in our life comes from and belongs to God. Kahit na sabihin mo, ikaw naman na nagsipag, ikaw naman na nagtayo ng negosyong ito, even yung talento mo sa pag-acquire ng salapi, galing sa Diyos. Yung personality mo galing sa Diyos, yung buhay mo galing sa Diyos, yung anak mo galing sa Diyos, lahat ng meron tayo. Maging ang mundong itong tinatapakan natin ay galing sa Diyos. You did not make it by yourself. You did not earn it by yourself. You did not achieve it by yourself. Maging yung pagkain sa hapagkainan ninyo, kahit yung hinihinga mong oxygen, kahit yung, pa, yung trabahong papasukan mo, yung pamilya, yung finances and resources mo, galing lahat sa Panginoon. Huwag kang overconfident na ikaw ay malakas pa naman, dynamic pa naman, vibrant pa naman. Aantayin lang naming mamatay tayo. Kasi kapag namatay ka, marirealize mo, pumasok ka sa mundong itong walang dala, lalabas kang wala pa ring dala. Bakit lahat ng bagay na meron ka ay sa Panginoon? Laging tapat ang Diyos, pero hanggat hindi tayo tapat, hindi natin mararanasan yung abundance. Ang tubig na tumutulo sa gripo, tuloy-tuloy, pero hanggat yung timba mo butas, hindi mo mararanasan yung overflow. We have to make good decisions in our lives na maghahatid sa atin ang katuparan ng pangako ng Diyos. Kasi meron siyang iniwan sa'yo na gusto ng Diyos na i-multiply mo. Siguro iniisip ng marami sa atin, bakit kaya mas parang pinagpapala yung kapitbahay ko kaysa sa akin? Ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi po tayo nagiging tapat sa bagay na meron tayo, ay dahil lagi nating ikinukumpara yung mga gifts and blessing na meron tayo. At once na kinumpare mo yung gift mo sa iba, once kinumpare mo yung blessing mo sa iba, once kinumpare mo yung sasakyan mo sa iba, once kinumpare mo yung bahay mo sa iba, it will produce inactivity in you. As sasabihin mo, yung ka-office mate ko nga, tamad na po-promote, magtatamad na lang din ako. Grabe pa naman yung pagsisikap ko. Akala ko ako magmamana ng kumpanya. Pag nag-overtime ako, limang, limang, limang oras sa isang araw, tapos siya pa na-promote. Boss, hindi mo alam ang ginagawa niyan pag nakatalikod ka. Pero ako na laging loyal sa kumpanyang ito. Yung I D lace natin, ako nagpagawa. Pero bakit siya pa? And every time na kinukumpare po natin yung ating sarili sa ibang tao, mas mawawalan ka ng ganang magpatuloy. Kasi lagi mo sasabihin, parang maganda benefit dun sa kabilang kumpanya na yun ah. The grass is greener on the other side. Eh bakit pa ako magtatrabaho dito sa Pilipinas? Mahal na mahal ko ang bansa natin. Pero parang dun sa Canada, mas maraming opportunity. Parang the grass is greener on the other side. Alam niyo, hindi ako against sa mga bagay na yan. Pero minsan hindi natin ma-appreciate yung bagay na meron tayo kasi lagi tayong nakatingin Dun sa iba. Parang pakiramdam mo, the, the lane is faster on the other side. Kaya hindi ka makatulong kasi ine-expect mo ng iba na tutulong. So yung expectation mo, yung comparison mo na konti lang naman yung meron sa akin, so hindi ako makakapagbigay. After all, it's not that, not that much. I don't have enough. And we are not a faithful steward if we always think that we don't have enough. Whatever you have is enough to bring you to the next season of your life if you will just be a faithful steward of what God has entrusted to you. Kaya minsan di natin mapagpasalamatan ang ating Panginoon sa bagay na meron tayo kasi lagi tayo nakatitig sa kotse, sa bahay, sa asawa ng iba. Huwag mo isiping maliit yung sayo, wala kang contribution. Kung magiging tapat lang po tayo, huwag natin ikumpara ang bahay natin sa ibang bahay, ang buhay natin sa ibang buhay, ang talent natin sa ibang talent, ang height natin sa ibang talent, ang ganda natin sa ibang ganda, sa skincare natin sa skincare ng Koreans. So huwag mong pilitin kung hindi mo pa season. Ikaw mag-a-adjust sa season. So kung nasa season ka ng planting, tiyaga-tiyaga lang. Kung nasa season ka ng waiting, antay-antay lang. Pagdating ng season of harvest, ikaw rin susuko. Wala kang paglalagyan. Stop comparing. Comparison is a thief of joy. Fear. Takot na pag tinignan mo yung budget, kapos to ah. Huwag na muna. Baka kapusin ako. Natatakot kang mag-take ng risk. Natatakot ka to get out of your comfort zone. Kasi pag tinignan mo at in-accounting mo, kapos. Takot ka magpakasal, takot kang tanggapin yung promotion. Analysis paralysis. Na dahil sa takot po natin, hindi na natin makita ang supernatural provision ng Panginoon. Kung ano yung bagay na lagi mong inaalala, yun yung laging kapos ka. Pag lagi mo inaalala yung pera, ang ilap ng pera. Pag lagi mo inaalala health, minsan ang ilap ng health. Hinahabol mo pa. Pero once na nilet go mo, yung akala mong hindi aabot, sumobra pa. Kaya pala sabi ni Lord, don't worry. Don't be anxious. Don't be afraid. Kasi sa supernatural, may nakikita ang Diyos na hindi mo nakikita. So sa natural, kapos. Sa natural, nakakatakot. Sa natural, baka kasi mawala eh. Iisa na nga lang merong ako, i-invest ko pa. Paano pag nalugi? Paano pag nawala? Konti na nga lang yung oras ko. Paano pag nawalan ako ng oras sa pamilya ko? Ang tapat sa maliit, pinagkakatiwalaan ng higit ng Diyos. Hindi mo mararanasan ang fulfillment ng pagtawag po ng Diyos kung lagi kang nakatingin sa bagay na konting meron ka. Huwag mo nang ipilit kung hindi mo talaga season. Minsan, kulang lang talaga tayo sa courage. Kasi masyadong maliit, masyadong konti. Kailangan mo lang maging tapat sa ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo. Huwag mo itago at ilibing yung bagay na ipinagkatiwala ng Panginoon sa iyo. At when you don't use it, you will lose it. Ang nililibing, walang future.
Ang tinatanim meron. Whatever you have, it always has the potential. Hindi mo lang minsan ma-appreciate yung paggalaw ng Diyos kasi iba talaga yung pamamaraan ng Diyos sa expectation natin. Humingi ka sa Diyos ng trabaho, binigay sa iyo interview. Ayaw kasi natin nung gano'n, gusto natin instant. Tingin nyo ba pag humingi kayo ng lamesa, babagsak sa langit yung lamesa? Hindi mo rin gugustuhin yun. Pero hindi porket maliit siya, ay hindi blessing ng Diyos. Humingi ka sa Lord ng pasensya, binigay sa iyo kaaway. Humingi ka ng business, binigay sa iyo ng Lord idea, vision. Humingi ka ng bagay sa Panginoon, ibinigay niya, hindi mo ma-appreciate. Meron kasi po talaga sa atin, talented naman, tamad lang talaga. Marami naman talaga sa atin gifted, wala lang kusa. Marami naman talaga magaling, may attitude nga lang. Mahusay pero walang tiyaga. May potential pero laging nagdadahilan. May future kaso ambon lang, ayaw na pumasok. If you are faithful with the few, I will make you rulers of many things. Kung magiging tapat ka sa konti. So ang tapat sa maliit, pinagkakatiwalaan ng Diyos ng higit. Instead of looking for what's wrong with you, what's limited, what's weak, bagay na wala ka at meron yung iba, why can't we be faithful with the resources that God has entrusted us for this season? Darating din po yung season mo. Huwag mo na i-compare muna. At huwag ka matakot mag-take ng risk. Lalong-lalo nang huwag mong ini-neglect yung maliit na bagay na ipinagkaloob ng Panginoon sa iyo. Kasi may magandang plano ang Panginoon sa iyong buhay. Ang mga bagay na ipinagkatiwala ng Diyos, we can use, we can abuse, we can lose. Kapag hindi po tayo naging tapat sa mga bagay na pinagawa ng Diyos. I don't mean to belittle. I don't mean to disregard yung hirap na pinagdadaanan nyo with the small things that you have. I've been through where you are also. Ang hirap talaga minsan na magpasalamat sa Diyos kapag ka araw-araw, three times a day, itlog ang inuulam nyo. Iba-iba nga lang ng luto. Pero the moment na nakita po ng Diyos yung faithfulness mo sa mga bagay na maliit, hindi pinahalagaan ng iba, na-appreciate mo. Mga bagay na sa tingin ng iba walang future, pero nakita mo yung potential. And when God sees your faithfulness, at nagtagpo yung faithfulness mo sa faithfulness ng Diyos, sabog talaga buhay mo niyan. Sigurado. Just remain faithful with what you have. God will hold you accountable for how you use your time, with how you use your talent, and how you use the resources that God has given you.
But can we be faithful sa mga bagay na ipinagkatiwala ng Diyos? Magrereklamo ba tayo? Magmumukmok ba tayo? O magpapasalamat at magpupuri sa isang bagay na ipinagkatiwala ng Diyos sa ating mga buhay? Be faithful with whatever that you have right now. I know it's not easy. Mahirap po talaga. Pero naniniwala ako, with God on our side, you should not be afraid. Even when you walk through the valley of the shadow of death, you should not be afraid because God is always with you.